Good morning. Welcome back to my channel. Jari kami sa lujo nan bayay. Kay ako trabaho kuman. So, laon ko kinahanglan namo ipanaw ini amo duha ka bata. Kay kaluoy tawon, pirmi ra sa ilayom nan bayay. Amo ini an itsura nan amo lujo. Di karajo kon gana kuman compared last year na tag-as ini mga sagbot. Hapit abot sa amo uyo. Kuman mubo sija. Let's go. Big boy, let's go. Tagbuhian namo si Big Boy kay grabe ka bug-at kon imo gujuro. Ano, actually, di kon sija an gujuro nimo, sija an mogujod sa imo. Sa grabe ka bug-at, tagbuhian namo. Jari isa, okay ra, dayhon.
Stop!
Big Boy! Come on, Big Boy! Come on, dyan, no? Diyan nagduwa nan kuan, ano pa, remote car. Hapit na sab an summer, mangamatay na ini tanom diri sa ako atbang, sa ako lujo. Kuman kay spring pa man, so mag-bloom anay sila. Adto pa kami sa unahan kay kinahanglan namo sa mag-exercise. Ini magkatiguyang na ta, importante gajud na may imo regular exercise. Kami panyag sad ha, gumikan sa mga okupasyon. Pero dapat pirmi gajud an ato exercise. Labi na jud an mga nag-retire na, na hapit jaon ra pirmi sa bayay, importante na may ijo mga exercise na regular.
Big boy. Aman, nagwala kaw? Nagwala kaw, big boy? No? Kawala si Big Boy. Kabuhi. Aman ito na mura na nakabuhi sa ayad. Diyan sa amo unahan, diyan isab ilang mga alaga. Amo diyan nagungusig kuman. Hi. Anay pa? Diyan tag-monitor nan helicopter. Inday unay nahitabo. Diyan sa amo unahan. Coco! Hey, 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 excited, oh. Excited. Big boy. Tiya. Yan na. Paano na, paano, paano? Coco, come here. Ko, handa ko. Big boy.
Tan-awa nijo, to duha. Diri sa Amerika, ja gihapon magbasura sa dili sakto na basurahan. Hawd ini na mga basura, kuan ini, pwede nimo ipa-pick up sa basurero, sa nandiyaoy sab areas na taglaung namo na dumping area. Libre. Sa amo sa una paghuya, libre, like twice or three times a year. Diri, ya kahibayo, pero hibayo ako na jaoy dumping area. Big boy. Big boy, Coco. Come here, Coco. Big boy. Coco. Kalipay gajud an duha <laughs> kay nakawala. Amo ra ini mga priso na nakawala. Taon, lima ka adlaw ya makapanaw sa gawas. Sobra pa gani sa lima. Muduhid ako sa ini na wildflower para makita nijo. Ini actually, kuan sab ini, ano pa, jaoy libre sab na magkuha kaw, mulch an tawag. Ini ba, pasabot nako. Jaoy ila procedure na ikuan ini, amo ra nan galingon. Tapos, an end product, pwede ka magkuha libre. Proyekto jaon nan gobyerno. Tapos, pwede nimo ikuan sa mga tanom nimo, ano pa, i-abono. Or else sa imo tamnananan, amo imo ibutang. Ya jaon sa Pilipinas bagan. Didto man to sa ato, jaoy taghimo na pound sa Cantilan. I'm not sure kon uno jaon na ila ja, kalagdaan man bagan. Tapos an laong, an mga iro na jaon sa karsada na naglaroy-laroy, ila sigpawon, tapos dad-on sa pound. Human nan tuyo ka adlaw, pag yay mag-claim, patajon, injectionan, which is for me very inhuman. Kay an tawo, amo ra sab nan tawo, o ano, an iro, amo ra sab nan tawo, may sab ila kinabuhi nan hatag nan ato Ginoo. So para sa ako, di ako boto sa jaon after 3 days na patjon.
Dali ra karaja an 3 days, pero nangutana ako sa ako classmate sa college na dako an ranggo sa veterinary, tawag diyan, sa region, sa Misamis or Cagayan. Laung sija, amoy kuno jaon balaod na after 3 days, kon dili an iro ma-claim, kon yay mag-claim sa pound, ila na patjon. So, an solusyon jaon, dapat an mga tag-ija nan iro, an ila iro, dili pagawason sa ila mga, ano pa, lagwerta. Kon jaon kamo sa ila dya, sa ijo lagwerta, kon jaon kamo sa lungsod, ijo huktan para di maglaroy-laroy sa karsada. Kay dabo na intawon nadisgrasya gumikan an mga iro na jaon sa dayan. Pila na ako hibay-an na nadisgrasya, na-disable kadali, gumikan an mga iro na jaon sa dayan. Coco! Lo, Coco, come here. Oh, si Coco. Ini si Coco, grabe ka hyper. Hyper ini siya na breed. Kinahanglan gajud ipanaw. Kay actually, kon imo ini pukuan nan bola, ija lanto nan ibalik sa imo. Fetch ball an tawag. Ako matud anay ini kalingawan pagpaduwa. Kay kaluoy tawon. Kinahanglan ma-burn jaon ija energy. Kay otherwise, an amo mga gamit an pangan-on, pangutkuton. Dabo na namo nagamit na ija tangutkot, hasta ton remote control sa bag-ong TV, sa nan iton Bose na speaker, ija taguba. Amo iton siya kamangtas. Kay hyper lagi ini si Coco na klase. An ija breed is Jack Russell ba adto? I'm not too sure. Coco! Anda, Coco! Come here! Coco, come here! Come here, come here, come here, come here, come here, come here. Come here, Coco! Sa aton nagdiyagan. Come here, come here. Come here. Sa aton si Big Boy. Big Boy! Come here, Big Boy! Big Boy! Uy, uy, samok, samok, samok. Come here, Big Boy! Come here, Big Boy! Big Boy! Come here, Big Boy! <laughs> Oh, tan-awa dyan na kamo. Nakaanad nan bagtas. <laughs> Coco. Balik ta sa ako taghisgutan kaina, bahin sa mga alaga nato. Kinahanglan, kon may imo pet, you have to be a responsible pet owner. Dili ra kon an pagpakaon an imo responsibilidad sa ila, Kinahanglan sab imo sila tigomon para dili sila maglaloy-laroy sa karsada na makahimo nan aksidente or disgrasya, especially injury sa mga motorist. Amo jaon an ato gajud likajan na pinakaimportante na dili sila mahimo na rason ng disgrasya. Ug sa dapat an ijo mga iro huktan, labi na kon jaon kamo sa lungsod, dili pwede jaon maglaroy-laroy sila sa dayan kay dabo na intawon na aksidente gumikan sa iro na jaon sa karsada jaon moduot. Amo jaon gajud an ato likajan. Hi. Jaon to mga donkey nanganaog gikan sa taas. So kinahanglan manguli na kami kay lisod na ko makita nan ini duha na manlanat.
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over.
Ajaw, big boy, ajaw.
You're all I ever wanted.
No, big boy, no. Jagan dito, big boy, jagan, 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 jagan. Jagan. <laughs> Jaton to isa. Gusto mokadto ka big boy. Nagdali kami kay